Mga kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa ating lahat mga kalingap at mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat dyan? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. At bago natin panoorin ang ating uh, gagawa ng reaksyon ay sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating ama ng kalingap na si Val Santos Matubang, kanyang anak na si Kalingaprab, at ang kanyang butihing asawa na si Ate Edna Vlogs. Uh, i-subscribe na po natin sila. At huwag nating i-skip ang kanilang mga ads para mas lalo pa silang makatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. So alam naman natin na si Rheina ay um, malaki na talaga ang kanyang pagbabago. Uh, maraming salamat kay Ate Rhoda na siyang nag-aalaga at sa walang sawang pagmamahal at pag-aalaga at pag-intindi sa kalagayan ni Rheina. So naway Uh, gumaling na siya ng tuluyan. So, ito ngayon ang ating gagawa ng reaksyon. Kumanta si Rheina ng kantang Uhaw. Yung Uhaw na, yung kanta na pinakasikat na kanta ngayon, Uhaw. So, pakinggan po natin siya at bago natin tapusin ang ating reaksyon, malalaman natin kung gaano kagaling si Rheina kumanta ng Uhaw. Uh, kakaiba na talaga. So, ito na guys, panoorin po natin.
Sabik ng lahat ka masaya sa lahat. Sabik ng lahat ka masaya sa lahat.
Ako'y kinikilala, halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
Wala pong connector yung ano ko, ma'am.
Ako'y mananatili ka.
Nasa kanya lang po yung ano monitor. Ano po, Ma'am Yoli Castañeda? Ano
Oh, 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 oh,
Ano po yan? Ah, okay na po dyan yung ano?
So ayan no mga kalingap, napakinggan po natin si Rheina. Kahit anong kanta kaya niyang kantahin. At kung sa pagdating sa pagsayaw ay kaya niya rin kahit anong stepping ng sayaw. So gumagaling na talaga si Rheina at pagdasal po natin na sana tuluyan na siyang gumaling. At alam na niyang magbasa sa kanyang cellphone. May, may tinitignan na siya na uh, sa YouTube. Galing ng uh, karaoke. So pagpatuloy po natin kung kaya niyang tapusin ang kanta na Uhaw.
Ano? Kulay yellow.
So ayan no, nakapagtataka lang mga kalingap at mga kaibigan nang dahil kay uh, Ate Rhoda sa kanyang pag-aalaga at pagmamahal at pagtsatsaga kay Rheina ay humantong sa ganyan. Gumaling na talaga siya. Alam naman natin na si Rheina ay kakaiba noon dahil nga hindi siya marunong bumasa at ngayon kakaiba na talaga. Kayang-kaya ng uh, kayang-kaya na niyang sumali sa awit ng tanghalan. So ito lang no mga kalingap at mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the